Magandang umaga mga ka-KNV. Ngayon ay i-update ko kayo doon sa bago kong tanim na puno ng rubber. Kasi mula nung tinanim ko yun mga ka-KNV ay tuloy-tuloy na yung tag-init. Tinanim ko pala yun 2 weeks ago. So buti na lang ngayon dito sa amin ay tuwing hapon umuulan. Sana ay maraming nakasurvive. Malabong na ulit ang mga damo dito sa area ko. Dito tayo mag-uumpisa. Ito, hindi to. Dati na yan. Oh, ito. Ito yung mga bagong tanim na rubber mga KNV. So, okay naman, okay to. Survive. Teka lang, napakainit. So ito yung tinanim ko mga ka-KNV last 2 weeks. Maganda naman ang tubo. Ayan. Tingnan natin yung iba. Ito okay siya, nag-wintering lang. Kunin natin tong pumulupot sa kanya. Normal lang to mga KNV na ano yung dahon. Lumalagas kasi wintering na ngayon. Pangatlo, ito, pangatlo. Medyo nalanta. Pero okay naman kasi nag-flashing din siya. Ayan o, kung nakikita nyo. Ayan. Parang okay mga KNV. Next. Oh, ito napakaganda ng tubo. Straight na straight pa. Oh, balik tayo dito sa baba. Dito yung mas marami. Ito. Nangyari. Okay lang yan. Kasi nalanta siya pero may nag-flashing oh. At saka ito. Nagfa-flashing siya. So okay naman. Ulit sa baba. Okay siya. Yan. Parang maganda ang mga tubo niya mga ka-KNV. Inabutan kasi ng ulan. Yan. So wala pa tayong nakikita na namatay. Ito. Napakatibay oh.
Yan. Buhay din, buhay na buhay. Yan yung iba. Ito yung dati na to. Medyo pinutol ko lang to kasi nagkaroon ng sakit. Kaya pinutol ko. Nag-flashing siya ulit. Kunan ko muna ng damo para walang kahati siya sa mga nutrient ng lupa. Sa mga ano pala hindi pa alam kung anong puno na to, ito nga pala yung puno ng rubber mga ka-KNV. Produkto dito sa amin, sa Monkayo, Davao de Oro. Yan, ginagawa ang kaplam po nito, ang katas po nito tinatawag na kaplam. Ginagawa pong mga gulong, sapatos, butas at saka iba, marami pang iba. So yan, update lang muna tayo. Maganda yung nakikita ko ngayon mga kinvi. Halos buhay naman. Ito pa. Buhay na buhay. Yun sa baba. Yan. Ayos, wala pa tayo nakitang nalanta. Ito buhay din. Kailangan lang talagang alisin yung mga ganito, oh, yung mga cover crop para hindi siya mapuluputan yung ano niya, yung puno. Dito sa baba, yan, buhay ulit. Yan, taas na oh. Ganda. Sa baba tayo dito. Ito nag-flash. Uy, ito yung maganda, nag-flashing na. Yan. Yung mga ganito mga kakinbi, hindi dapat ikabahala to walang dahon kasi nag-flashing yan, ayan oh. Yan. Pagka nag-flashing yan, tataas yan ng mga dalawang dangkal yata. Yan. Tataas yan, pati na yung dahon, sasama na po yung dahon na yan. Ito buhay, buhay rin. Ay, may nalanta sa ito. Ito mga kinbi, parang tuyong-tuyo na. May namatay isa. Ang gawin ko dito, babaliin ko dito. Pagka tumunog to, ibig sabihin tuyong-tuyo na talaga. Ayun, kung naririnig niyo yun. Ano. Okay, meron isang patay. Mag-replant na lang ulit. Isa. Okay, buhay.
Buhay. Ito. May patay ulit, oh. Ayan. Ay, wala. Patay. Namatay siya. Pero hayaan ko muna, baka magkaroon pa ng flashing yung ano niya doon sa ilalim. Yun, buhay naman yun. Malaki na to. Meron pang dalawa dito na bago. Ayun, doon. Alisin natin to. Okay, ito rin. Buhay. Ito buhay. Ayan. So ayun mga ka-KNV, na-check ko na yung mga bagong tanim ko na rubber. So out of 35 seedlings, merong dalawang namatay. Pero okay lang yon, at least kukunti lang yung namatay. Magre-replant na lang ulit ako. So hanggang dito na lang mga ka-KNV. So yan lang muna ang update ko sa inyo doon, tungkol doon sa mga bago kong tanim na rubber. So hanggang dito na lang, maraming salamat po.